Okay, magandang araw uli mga boss. Oh, Barako 3. Ito mga boss, ang kwento nito, gusto ni bossing na papalitan ng fuel filter. So binaklas. Ngayon pagkabaklas, wala namang kasukat, wala raw mabili. So isinauli, yon nagtatagas na. Yan, basta nagtatagas ang concern ni boss dito sa Barako 3 na ito. So ang posible talaga nito kalimitan, sala yung pagkakasauli or yung pagkakabalik. Kasi pag umandar, sumisirit, ang yan oh, kita niyo naman mga boss, ang lakas ng tagas niyan. Puro tagas yan. Basta tumigil or umaandar, pag maraming gasolina, tatagas sa tatagas kasi yun nga may singaw. So yun, imbis na mapaganda, lalong napasama kasi gusto nga papalitan ng fuel filter, pero yun, nagkaganyan. So medyo marami na talaga ngayon yung mga malalakas ang loob bumaklas. Problema, yung pagsasauli ang nagkakaproblema talaga dyan. So sabi ko nga, medyo masilan to si Barako 3, kaya meron nga tayong mga tutorial dyan. Kaya lang dun. Sa pagsasauli mga boss, ingat-ingat lang tayo. So tulad nga nito, yan, napasama. Imbis na magamit, ayan ang naging problema. So ito, babaklasin natin. Papalitan natin ito ng fuel filter. Meron naman tayong fuel filter nito, orig. Yan nga lang, medyo pricey. Pero nakakasigurado naman kayo. And sa totoo lang mga boss, madali lang baklasin yan. Ang problema nga, yung pagsasauli. Kasi sayang naman. Concern pa ni boss, hindi raw gumagana yung full, yung doon sa fuel gauge, yung full tank. And so yun, siguro yung pagkakasauli nga, sumasabit yung floater, kaya ganun. Kahit sabihin may gauge dyan, isentro nyo pa rin para maganda yung pagkakagawa. Ayun oh, kita nyo naman, pumangit na kasi tagas ng tagas. Sayang. Ang gusto lang naman ng may-ari nito, mapaganda lalo kasi magpapapalit nga ng fuel filter. Nasa 24,000 na yung natatakbo. So kalimitan, 20,000 kilometers ito si Barako 3. Kailangan nyo nang palitan ng fuel filter kasi mahihina na yung pressure nun. Eh yun nga, syempre sa ibang lugar hindi pa available. So dito pasyal muna tayo. Ito muna kayo sa mga ginagawa natin. Puro Barako to mga boss. Ayan, commercial muna tayo. Ayan, kung Barako ang motor mo, try mo rito. So sa ngayon medyo yung mga katulong natin ang mga gumagawa. So sa mga taga-Lucban dyan, o baka makikita nyo to, pwede kayo magpagawa dyan. Ano yan, sa Orban.
Ayan, message lang kayo sa akin mga boss. Bigay ko yung contact number. Pag mga barako mga boss, pwede dito. Subukan nyo to. Kung Lucban, Quezon or malapit kayo dyan, basta andyan yan. Pinapunta ko lang dito kasi sabay-sabay nga yung gawa. Humingi tayo ng rescue. And ayun, pag may mga ipapagawa nga kayo, message nyo lang ako. Ayan, balik tayo kay Barako 3 mga boss. Babaklasin na natin, nabaklas na natin yung upuan. Ang isusunod natin mga boss, yung fuel tank. So, kasunod muna, check natin yung battery muna mga boss. Kasi, ang sabi ni bossing, ayun nga, yung the fuel gauge ay hindi nagpo-full. So, check ko muna lahat yung mga ano, mga boss, yung supply. So, ayan. Ayan, kuha tayo ng screw, tanggalin natin yung terminal. Check muna natin kung ilan yung voltahe ni Barako 3. Kasi minsan, pag medyo lubat na, maapektuhan na rin yung performance. Kaya yun, chinecheck din muna natin yan. Tapos, pero ang concern nga dito yung tagas. Eh, andito na rin lang, nabaklas na natin. Kaya yun yung mga ginagawa natin. Kasunod, yung fuel tank na mismo. At sa pagtanggal ng fuel tank mga boss, madali lang naman yan. May mga tutorial na ako dyan mga boss. Tapos, sa pagtanggal naman ng fuel hose, may mga tutorial na rin tayo dyan. Ingatan nyo lang kasi minsan, mahirap pa tayo makabili ng fuel hose talaga ni Barako 3. Saka yung fuel pump, yung plastic, ingatan nyo rin kasi baka mabasag, maputol, eh, sayang, medyo may kamahalan din. So, yun. Ito naman, hindi naman nag-crack. Ang problema lang ng ganito, kapag tumagas, binalik, binaklas, pagbalik, may tagas, ang kalimitan ay yung o-ring. So, tinanggalan na nga natin tong fuel tank. Ayan. So, kita naman natin may mga kulay berde. Ibig sabihin, tagas ng gasolina yon. Andyan lang sa loob ng fuel pump yung pinagsisimula ng leakage. So, gagawin nga natin, isa-isa lang natin kasi chinek naman natin kung okay yung kanyang hose, yung lock. Yan, okay naman. Kaya masasabi natin na ando sa loob ng fuel pump yung may problema. Posible nga magkaroon ng crack or pinakaano nga, naipit lang yung o-ring. So yun yung magiging problema nun. And sa pag-check naman natin mga boss, wala namang problema yung mga hose. Kaya lang napansin ko rito, hindi ito nakasagad yung pagkakabit. Iayos nyo rin mga boss pagbabalik. Kasi yun ay nakakasama rin kasi pag nabunot yan, magkaka-aberya pa. So, dito naman, baklas-baklas na tayo ng fuel pump. And so, ayun, kita na natin, sira yung o-ring. Yan, so, positive nga, yung o-ring ang nagka-problema sa pagbabalik, naipit. So, ayan, sabi ko nga, ingat-ingat lang tayo. May malalakas na ang loob na bumaklas pero hirap magsauli. Ang ending, kawawa si customer. So, gawa na lang natin ng paraan.